Ka-FarmVet, alam mo ba na may tamang edad, tamang senyales, at tamang araw para palahian ang inahin mong baboy? Kapag umabot na sa 8 buwan pataas ang edad ng babaeng baboy, pwede na siyang gawing inahin. Pero hindi ito dapat madaliin. Kailangang masiguro na nakitaan siya ng standing heat o paglandi ng dalawa hanggang tatlong beses. Malalaman mong nasa standing heat siya kapag wala siyang ganang kumain, hindi mapakali, tumatayo ang tainga, at may lumalabas na fluid sa kanyang reproductive organ. Kapag nakitaan na ng mga senyales, perfect timing na ito para sa pagsampa. Kung pagkatapos ng pagsampa at hindi na siya muling nagpakita ng senyales ng paglandi sa loob ng 42 araw, malaki ang posibilidad na buntis na siya. Pero kung muli siyang lumandi, ulitin ang proseso ng pagpapasampa. Ayon sa ilang traditional knowledge, mas mataas ang chance ng matagumpay na pagpapalahi kapag ito ay tumapat sa first quarter, last quarter, full moon, at new moon. Kaya silipin ang inyong kalendaryo at i-timing ang pagpapalahi. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Like, follow, at share FarmVetPro sa Facebook at TikTok. Araw-araw may bagong kaalaman tuwing alas 6 ng gabi. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang alaga.